Hello guys, maayong gabii na guys. Ah, natay natay tanawon guys, meron tayong panoorin ah, sa Istorya Kilabot. Ito si Kilabot guys. Ah, ito Kilabot guys. Ah, sila mga ghost hunter na humahabol ng mga aswang, yung mga aswang, ah, meron silang tinulungan at meron silang sinunog. Ah, ito si Kilabot guys, kinuha natin ang kanyang kanyang video sa kanyang pagkukontent kasi guys, para makita ninyo guys. I-share ko guys kung sino pang hindi ka nakakilala sa idol natin si Kilabot na Istorya Kilabot. Istorya Kilabot guys, ating panoorin ang kanyang mga reaksyon, mga yung ano nga guys, yung pag paghahunting ni Istorya Kilabot sa mga aswang at sa iba-iba pang mga elemento. Guys, welcome welcome sa aking mga channel at nandito tayo sa Joecris Encabo at panoorin natin yung one Istorya Kilabot. Yung guys ha, panoorin natin guys. Ah, ako po si Joecris Encabo, Kumbate Espiritual. Ah, i-share ko ang ating gusto i-share at panoorin niyo guys. Kasi ito guys, punta ko sa aking channel sa YouTube o maging sa Facebook account ko. Pero sa Facebook ay hindi ito mataas. Ah, yung ano lang, kunti lang makikita. Pero gusto niyo tapusin guys, hanapin niyo ako sa YouTube channel ko, sa Joecris Encabo Kumbate Espiritual, at doon ang full full movie guys. Ah, doon nyo makikita ang mga i-share ko at panoorin nyo guys. Sana guys, palagi kayo updated sa mga channel ko, sa mga ipakita ko. Sana uh, lagi kayo updated. At pakipindot na ng notification bell at paki ano na lang guys, yung channel natin guys ha. Ah, I-share na lang sa lahat at sana panoorin, like uh, yung ating views, follow, like, share, at comment, reaction. Yan lang guys. Panoorin natin guys. Ito na ang guys, ito.
Puntahan natin guys ha.
Gabi guys. Ah, natay.
Tingnan natin guys hanggang dulo guys.
Natay tanaw guys.
Oh.
Yan guys ha.
Meron tayong
Dito, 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 dito.
Tingnan natin guys.
panoorin uh, sa istorya Kilabot.
Yung nakalabas pala. Paano pa yung... Paano, paano kaya yung nakalabas?
Ito si Kilabot guys.
Paano kaya yung nakalabas guys ha? Papunta doon tumakbo.
Uh, ito guys guys.
Oh, tara, puntahan natin dun guys.
Uh, sila mga ghost hunter
Baka
Simula
uh, humahabol ng mga
dala-dala pa rin niya yung ano, yung puso
guys.
aswang, ng mga
ng tao na
Ano?
aswang.
hawak-hawak niya kanina.
Uh, meron silang tinulungan at meron silang sinunog.
Doon na. Doon ako, doon ako galing oh.
Uh, ito si Kilabot guys.
Di ba dyan oh? Huy!
Kinuha natin ang kanyang kanyang video sa kanyang
Oh. Uh.
Panoorin natin guys
Uy, uy, uy.
pagkukontent
kung panoorin
Lala, may tunog, may tunog, may tunog.
kasi guys,
natin guys kung anong
Ayun, yun, yun.
para
mga
Ayun.
makita ninyo guys.
dito makikita natin.
Tara, tara, puntahan natin guys ha.
Share ko guys kung sino pang hindi pa
Bye bye sila kita guys.
Dadaliin kita ngayon.
nakakilala sa idol
Bye bye sila kita.
Ngayon ka.
natin si Kilabot na uh, Istorya Kilabot.
Merong mga kagalingan guys.
Huh.
So, Istorya Kilabot
Guys,
Saan ka?
guys,
Magpakita ka.
hating gabi na guys.
ating panoorin
Ba't ayaw mo sumurrender sa akin?
Pero meron sila nakikita guys.
ang kanyang
Para matulungan kita.
Isang tao.
mga reaksyon kung yung ano nga
Uh, tingnan natin guys kung ano ang kanilang
La.
guys,
nakikita. Yan guys.
Dito yun eh.
yung
Baka nasa paligid lang.
Panoorin natin guys.
paghahunting ni Istorya Kilabot sa mga aswang at sa iba-iba pang mga elemento.
La. Uy. Wow. Oh, wow. Hala, yun. Eh, andyan ka pala.
Guys, welcome, welcome sa aking mga channel.
Huh. Dumini Dios.
Dito tayo, si Joecris Encabo.
Tsuh. Hala, tumalon.
At panoorin natin yung one Istorya Kilabot.
Tumalon. Ha. Tara, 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 tara.
Guys, yung isa, panoorin natin guys.
Ha. Guys, tumalon, tumalon.
Okay,
Okay,
Dito.
Encabo, Kumbate Espiritual.
Tara, puntahan natin.
Uh,
Tara.
Tira ni
i-share ko
Lo, uy, uy, bangin pala dito guys.
Istorya Kilabot guys.
ang ating i-share at panoorin niyo guys.
Lo. Bangin. Paano niya naabot yun? Tumalon siya dyan guys, oh. Kita-kita eh. Kita-kita ng dalawang mata ko guys ha.
Kasi ito guys, punta ko
Hinahabol niya
Ewan ko lang kung nakita ba sa camera kasi uh, malayo siya.
sa aking channel sa YouTube o maging sa Facebook account ko.
Pero grabe. Dito siya galing guys, oh.
Pero sa Facebook guys, hindi ito mataas.
Tumalon siya dun.
Ah, yung ano lang, konti lang makikita.
Tatalon na sana ako eh. Tatakbo sana ako eh. Akala ko walang ano dito eh. May
Yan guys,
So
kanal para dito.
tumalon
Ang laki oh.
gusto niyo tapusin guys,
ang yung isang tao.
Huh?
hanapin niyo ako sa
Tumakbo siya.
Isang tao guys,
YouTube channel ko
Hoy.
nilalang yun na pwede
sa Joecris Encabo
Asan ka?
magbagong anyo.
Kumbate Espiritual, at yun ang full
Uh, yan man talaga mga aswang guys.
Magpakita ka.
Panoorin natin.
full movie guys.
Sumurrender ka ngayon sa akin.
Uh, doon nyo makikita ang mga i-share ko.
Kung ayaw mo masaktan. Uy, wow. Oh.
Uh, panoorin nyo guys.
Sumurrender ka sa akin kung ayaw mo masaktan.
Sana guys, lagi kayo updated sa mga channel ko, sa mga ipakita ko.
Baka magsama ako ng mga kasamahan ko dito. Baka ma madali ka pa.
Sana uh, lagi kayo updated.
Guys ah, nirequest to ng may-ari guys. Oh, napasukin natin to.
Tapos pipindot na ng notification bell at paki ano na lang guys yung channel natin ah
Kasi may kakaiba daw gumagala dito guys. Oh, uy. Dumini, Dios. Dami, dami, dami. Ang dami nila guys, ang dami.
Share na lang sa lahat yung uh, panoorin.
Lisa, alis na sana ako guys, pero nang palakad na ako, nag-video na lang ako kasi nakita ko tumakbo.
Nasunog na ang wakwak yung yung views, follow, like, share, at comment, reaction.
Kaya binu- dali-dali ko binuksan yung camera ko guys. Uh. Ayan.
Yan lang guys. Panoorin natin guys. Yan guys. Ito na habol na guys. Ito. Tingnan natin guys. Hanggang dulo guys.
Domini.
Yan guys ha. Tingnan natin guys.
Diyos. Asan ka? Oh.
Yan guys.
Kailangan ko ng ilaw sa likod ko guys. Kailangan ko.
Yan.
Kaya iharap ko tong camera ko.
Sisimula na si
Para kung may mahagip man tayo sa likod.
Kilabot guys.
Eh,
Sa ano.
ano nyo guys?
Yan guys.
Makita nyo. Oh. Uy, malapit, malapit.
Guys. Binulungan yung itong kamay ni Istorya Kilabot guys. Panoorin natin guys kung panoorin natin guys kung anong mga ito makikita natin. Bye bye sila kita guys. Bye bye sila kita. At merong mga kasagingan guys.
Guys ha, kung makita mo lang, kung makita nyo man guys ha, i-comment nyo lang dyan sa baba guys.
Ah, ito guys, ating gabi na guys. Yun, meron sila nakikita guys.
Kailangan ko ng ilaw sa likod ko. Baka atakihin ako sa likod.
Isang tao.
At least makita nyo guys kung paano ako atakihin.
Ah, tingnan natin guys kung ano ang kanilang nakikita.
Oh.
Yan guys. Panoorin natin guys ha.
Oh, pakita ka kung ayaw mo masaktan.
Yan guys.
Uy. Andito lang naman ako para tulungan kayo eh. Guys.
Yan guys oh.
Grabe.
Yan guys. Nakikita na isang tao naglalakad lang sa isang sagingan guys.
Guys.
Yan guys.
Ah. Kailangan ko ng ilaw sa likuran ko guys.
Ah, yan guys ha. Yan guys. Yan, tinuturo ni Gloria Kilabot guys.
Huh.
Yan guys, ito makita. Yan guys.
Grabe. Ang laki ng mga kanal dito guys.
Tatanong ni Kilabot guys.
Oh.
Gloria Kilabot guys.
Kita nyo.
Ilan sila dito?
Ha?
Tinitira niya guys. Mayroong kasama guys.
Pauwi na sana ako eh. Pero nakita ko siya guys.
Mayroong kasama isang babae guys.
Yung aswang na nakita natin may hawak-hawak na puso.
Ano ba ito guys? T V. Oh.
Kaya bin- binuksan ko na lang kaagad yung camera ko para makarecord ako.
Yan guys. Walang katawan.
Para tuloy tayo.
Yun lang ang naiwan guys.
Di tayo titigil dito guys hanggat hindi natin nakikita yun ulit.
Tumalon ang yung isang tao.
Hanggat hindi natin na natutulungan yung gumagalang kakaibang nilalang dito sa lugar na to.
Yung putol na katawan guys. Tao guys. Nila lang yun na pwede magbagong anyo.
And sana guys, hindi tayo mapahamak ngayon dito.
Yan guys oh. Ah, yan mga talaga mga aswang guys. Yan putol na katawan guys oh.
Panoorin natin guys.
Uy!
Kita-kita ang ano guys.
May, may lumipad. May lumipad guys, may lumipad.
Kita-kita ang sinapo guys. Yan guys oh. Kita-kita ang sinapo guys oh. Yan.
Lumipad, may lumipad.
Yan guys oh. Ano guys oh.
Para may naglalakad ah. Oh.
Guys.
Ayaw mo talagang sumuko sa akin ha. Gusto mo talaga masaktan ha.
Hinabol, hinabol. Hinabol nila guys. Yun lang guys. Kasi
Uy! La! Ayun! Ayun! Ay, ano halika dito.
yung putol na katawan. Tumutunog na ang wakwak guys.
Diyan nagtatago guys. Diyan nagtatago. La. Puntahan natin guys ha.
Ayan guys,
Lagot ka ngayon.
hinahabol na guys.
Lumabas ka dyan. Kung ayaw mo masaktan. Parang kanina mo pa ako tinitingnan ha. Uy! May iba ka pang kasama dito ha. Ilan kayo dito? Marami ba kayo dito? Yan. Ayan. Lagot ka sa akin ngayon. Lagot ka ngayon.
Yan guys.
Lagot ka sa akin. Oh! Yan, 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 yan. Oh! Ayun ka. Huy! Halika rito. Halika rito.
Guys, gibulungan yung itong kamay ni Istorya Kilabot guys.
Ayaw mo talaga ha. Ngayon ka.
Panoorin natin guys.
Oh. Oh. Uy. Oh. Dito pumunta yun guys oh. Parang pinaglalaruan mo ako ah. Di mo ako mapaglalaruan ngayon. Dadaliin talaga kita. Oh.
Guys, no?
Oh. Huh. Asan ka? Lah! Ano yan? La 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 la, ano yun?
Yan guys, oh.
Lah!
Yan guys.
Ano yan?
Kita na isang tao naglalakad lang sa isang sagingan guys.
Lah! Huy! Lah!
Yan guys.
Wow! Wow!
Oh, yan guys ha.
Wow! Manananggal to guys, manananggal. May manananggal pala dito guys.
Diba, tinuturo ni Istorya Kilabot guys.
Tara, tara, puntahan natin. Puntahan natin. Oh, ingat tayo guys ha.
Yan guys. Natanong ni Kilabot guys.
Dito tayo dadaan. Tara po.
Ilan sila dito.
Ah. Ah.
Guys, meron kasama guys.
May manananggal pala dito guys.
Oh. Meron kasama isang babae maputi.
Ayan oh. Oh.
Ano ba ito guys?
Wow.
White lady.
Wow.
No?
Wow. Lah.
Yan guys.
Hindi lang pala aswang andito. Uy.
Walang katawan.
Ngayon ka. May manananggal dito guys oh.
Yun lang ang naiwan.
Ayan oh.
Yun lang paa at yung putol na katawan guys.
Yan guys oh.
Asan ka?
Yan putol ng katawan guys oh.
La!
Kita-kita ang ano guys.
Ano yan? La, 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 ano yun?
Kita-kita ang sinapo guys.
La!
Yan guys oh, kita-kita ang sinapo guys oh.
Ano yan?
Yan, yan guys oh. Yan guys oh.
La! Huy! La! Wow! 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 Manananggal to guys, manananggal. May manananggal pala dito guys.
Yan guys.
Tara, tara, puntahan natin. Puntahan natin. Huh. Ingat tayo guys ha. Dito tayo dadaan. Tara, oh. Ah.
Sinabi, sinabi.
May manananggal pala dito guys.
Sinabi niya guys. Yung lang guys.
Ayan oh. Oh.
Kasi
Wow. Wow. Wow.
yung putol ng katawan.
La. Hindi lang pala aswang ang andito. Uy! Ayun ka. May manananggal dito guys oh. Ayan oh. Ayan. La la la. La la la. La la. La la. La la la. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Gumagalaw-galaw pa yung ano. Gumagalaw-galaw pa oh. La. Ayan oh. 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 Wow. Wow. Oh. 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 Ayun ka. Susunugin. Susunugin natin to guys. Susunugin natin to. Susunugin natin to. Oh. Uy. Wow. La. Oh. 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 Ayan guys. Diba? Uy. La la la. May lumipad. May lumipad. May lighter tayo guys. Sunugin natin to. Ah, ayan. Ito. Ito yung paa niya. Oh. Ayun may paa oh. Oh, yan oh. Oh, ayan. Ayan, diba? Ayan oh. Oh, ayan. Ayan. Gumagalaw-galaw guys oh. Oh. Sunugin natin to guys. Susunugin natin to. Oh. Uy. Oh. Oh, ayan. Sunugin natin to guys. Sunugin natin to. Ayan. Ayan yung paa niya oh. Oh, may paa. Ayan. Sunugin natin to guys ah. Ayan. Oh. Ayan. Hindi na makakatakas to. Saan ba yung lighter ko? Oh, wala yung lighter ko guys. Makakatakas sa atin to guys. Hindi na makakatakas sa atin to. Ayan yung paa oh. Hmm, kitang-kita guys oh. Gumagalaw-galaw pa oh. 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 Ah, diba? Uh. Uh. Uh, kinakabahan ako guys ah. Uh. Oh, yan. Hindi natin guys ah. Yan. Uh, yan. Uh. Ay! Ay! Oh, ah! Natake ako guys. Ah! Ah! Uh, uh, uh. Wow. Asa ba? Sinunog ko yung manananggal guys. Inatake ako bigla. Asan yung pumunta? Ha? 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 Kaagiks ka. Ha? Huh. Ha? Ha? Guys, inatake ako ha. Wow. Ha. Huh. Ha. Kagiks yun ah. Ah. Wala na. Asa na yun pumunta? Grabe. Di ako makapaniwala. May manananggal dito at aswang guys. Huh. Ah, inatake ako. Inatake tayo guys. Ah. Saan yun? Dito yun. Dito yun, dito yun. Saan yun? Ah. Oh. Ah. Grabe. Saan yun? Nawala guys. Nawala. Nawala. Dito yun man daw. Dito yun. Nawala guys. Ah. Diba? Diba dito yun guys? Oh. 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 Ah. Hmm. Grabe, ang tigas mo talaga, aswang ka ha. Gusto mo talaga madali ha.
Grabe yun guys. Guys ah. Dito siya pumunta eh. Dito siya pumunta eh. Dito siya pumunta guys. Puntahan natin dun guys ah. Dadaliin talaga kita, aswang ka. Ngayon ka. Huh, wala na yung manananggal. Sigurado ako naghihinagpis na yun ngayon. Oh. Wow. Uy, la, uy, oh, oh, tumini. Diyos, orasyon, chu, chu. Yun, ayun, orasyon, chu. Ah, ayun, ayun, di ba sabi ko sa'yo? Di ba sabi ko sa'yo? Oh, di ba? Sinabihan kita na sumuko ka. Ayaw mo talaga makinig sa akin ngayon. Pinaligpas mo pa yung manananggal kanina isa ha? Ngayon ka, dadaliin kita. Ha? Diskomunyon. Chu! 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 Yun. Dali ka. Sabi ko sa'yo eh. Susunugin natin to guys. Sunugin natin to ha. Ah. Yan. Sa'yo. Na... Nasurbol tayo guys ha. Susunugin natin to guys. Aswang to napakatigas. Oh. Sunugin natin to. Ang dami pa tumutunog guys. Dami pa tumutunog. Oh. Yan. Yan. Guys. Hindi na mabubuhay guys. Susunugin natin to. Yan. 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 Uh.
Isa, sunog na. So siguro guys, safe na tayo dito. Yung isang manananggal dun guys, nadali natin, sinunog natin, wala na yun, hindi na makakabalik. Susubukan na lang natin balikan to na uh, lugar na to. So ngayon guys, aalis na talaga ako. Paalis na sana ako kanina guys na nakita ko yung tumakbo. Kaya binuksan ko na lang kaagad yung camera. Ayan no, may mga tumutunog pa. Pero babalikan na lang natin to dito guys, kasama ng tropa. So ngayon guys, alis na ako. Ah, ah, grabe. Ang lakas. Meron nadali na natin ng orasyon guys. Pinagbigyan natin guys, kinausap natin na kung pwede sumuko siya sa atin para magamot natin siya. Pero ayaw niya pa rin. Kaya yun, napilitan na lang ako guys kasi may, may manananggal pala dito na gumagala. So ayun guys, ha, siguro hanggang dito na lang muna to. So maraming salamat pala and pasensya na kayo, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload sa mga solid kakilabs dyan na nagtatanong. Ayan, balik na tayo guys sa mundo ng uh, kababalaghan at sa pag-i-explore po sa mga nakakakilabot na lugar. So maraming salamat guys, kung nagustuhan niyo yung video na to, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-click ang notification bell para updated kayo anytime na may bago tayo.